Nakakapagduda, ang mga sinungaling, marunong ba yang magmahal? Ang pag-ibig nakabatay sa katotohanan, lalo na yung ikaw, yung totoong ikaw. Nung tinanong si Jesus, hinahanap namin si Jesus, kung ako si Jesus at nahalata ko, ah, hindi pala nila kilala. At tinanong ko, sino hanap ninyo? Si Jesus na taga Nazaret. Abay, ituturo ko si Judas. Ayan, yan, yan, yan si Jesus. O, edi siya ang nadakip. Hindi. Ang umiibig, totoo. Nakakalungkot po sa social media kung ano-anong pangalan ang ginagamit. Kung ikaw ay totoo, gamitin mo ang pangalan mo. Huwag kang magtatago sa kung ano-ano. Ang nagmamahal, totoo. At dahil gumagamit ng ibang pangalan, nagtatapang-tapangan, kung manira, kung bumatikos, matapang lang kasi hindi niya inaamin ang tunay niyang pangalan. Ang daming duwag sa mundong ito at dahil duwag, hindi marunong magmahal ng may katotohanan. Ako po ay nakadiskubre na meron akong apat na Facebook accounts na ginagamit ang pangalan ko. Hindi naman ako ang nagbukas. Kung nandito yung nagbukas noon, pwede ba pakitaas ang kamay? May pangalan ka naman siguro eh. Gamitin mo. Bakit mo hinihiram ang pangalan ko? Ano yan eh? Pagnanakaw yan ng identity. Nung isang taon po, January thirty-one, may nagpadala sa akin balita na ako ay namatay. Ako raw ay namatay sa Cardinal Santos Hospital. Napapaligiran ng aking mga magulang at mahal sa buhay. At mapayapa ko raw hinarap ang huling sandali. At ang akin daw kapatid ay nagbigay ng interview, nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nagdasal para sa akin. January thirty-one, patay na ako. February two, may misa ako para sa mga religious sa San Carlos Seminary. Pagdating ko, tinanong ho ako nung isa nating kasamang pari, Eminence, kayo ho ba'y multo? Sabi ko, teka, January thirty-one yun eh. thirty-one, February one, February two, tatlong araw na ako'y nabuhay na maguli.
Nakakapagduda, ang mga sinungaling, marunong ba yang magmahal? Si Jesus na nagmahal, totoo. At kahit para sa kanyang kapakanan, pwede siyang lumusot? Hindi. Bakit? Sabi niya sa mga dadakip sa kanya, sinabi ko sa inyo, ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong umalis ang mga alagad ko. Hindi niya ipapahamak ang iba. Tayo baliktad, mapahamak ka na. Basta ligtas ako. Mga kabataan, wag na wag ninyong gagawin yan kasi kapag nasanay kayo na ipahamak ang iba para lamang maisalba ang sarili, kasasanayan ninyo yan pag kayo'y may asawa na, baka ang ipahamak ninyo yung asawa ninyo, ipahamak ninyo ang anak ninyo, ipahamak ninyo ang iba para iligtas ang sarili. Hindi maganda. Ang tunay na nagmamahal, poprotektahan ang iba. Hindi ipapain ang iba para lamang siya ang maligtas. Mga kabataan, simulan ngayon ang pagiging marangal na tao. Hindi nagpapahamak ng iba. Kung ikaw ang may sala, harapin mo. Huwag kang magtuturo na mapapahamak dahil sa iyong pagkatakot at kasinungalingan. Palusot, alibay, mapahamak na ang iba. Ang ating manliligtas, tahimik dahil ang katotohanan ang mananaig. Tingnan ninyo si Jesus. Matuto tayo sa Kanya papaano tunay na magmahal.